Punta ulit tayo dyan sa Visayas, partikular diha sa syudad or probinsya sa Sugbo, sa Mandaue City. Ah, ang ah, balita ay ibibigay sa atin ang update sa mga ganap dyan sa Mandaue, Cebu mula kay Charmaine Balagon. Charmaine, magandang gabi. Maayong gabi.
Sunod. Dili lang mo maghuwat mo kay ang Baguio City naa pa sa sud.
Maayong gabi mga kapartners, ang global celebration ng mga Pilipino para sa kaarawan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay may malakas na mensahe.
So, naglingkod din taon ning mayor, nagsigog memorize akong istorya, si mayor pod, nagsig coach na ko unsay dapat istorya, ni-ring akong phone.
Ang mga Pilipino ay nasisiyahan sa liderato ni dating Pangulong Duterte.
Pag-ring sa phone ko, ako bang mami? Gitubag na ko. Baling hilak sa akong inahan. Dun!
Nagpakita ng kakaibang pwersa ang mga Sugbuanon para sa kaarawan ng dating Pangulo.
Kay dun man akong angga, ay mo kahibong.
Maaga pa ay abala na ang paghahanda ng mga taga-suporta.
Human kay taga Mandaue man akong inahan, pagkabisayaan na lang yun, dun. Pero ang tinuod gid anak, John.
Kanya-kanya sila sa paggawa ng pakulo para makiisa sa kaarawan ni Tatay Digong.
Kay John Zulueta.
Dito sa Cebu na tinaguriang Vote-Rich Province, marami sa ating mga kababayang Cebuano ang nag-organisa ng iba't ibang programa para maiparating sa ating Pangulo ang pagmamahal at pagpupugay sa lahat ng kanyang mga nagawa para sa bansa.
Dun! Akong kaso, gidismiss na sa Supreme Court, wala na tay problema. Ako ba naminaw ko sa akong inahan nga naghilak ba? Ako po nihilak ko sa kong hilak kay lisod ba ning trenta'y dos ka tuig mo naghuwat anang kasuha?
Dito sa Pasilong sa Paraiso, Mandaue City, Cebu, isang programa ang inorganisa ng Hakbang ng Maisog ang nagmisulang fiesta sa dami ng dumalo at nagpaabot ng kanilang mainit na pagbati kay Tatay Digong.
Man, gidismiss sa Supreme Court, how many days after I prayed? So, sigog hilak, sigog hilak. Kuman, nigawas naman si Bay, Mandaue, Mandaue ka muna sunod.
Pinilahan naman ng mga Sugbuanon ang Bring Him Home Manifesto na kung saan maaari silang magpaabot ng kanilang pagbati sa pamamagitan ng pagsusulat ng kanilang mensahe para kay Duterte.
Ikaw ko, uh, mami, mami, babay na, kay kami na isunod. Siya, oh, sige, sige. Ipagutang na ko, ko, yor ta na yor. English mayor, ah, ganoon sa ka. Iko, yor, gidismiss ang kaso sa akong mami.
Samantala, isang berdeng eight-layered cake naman ang inihanda ng mga kababaihan na mga taga-suporta bilang pagpapahalaga sa mga naging ambag ni Tatay Digong sa kanila.
So, praise God! Mao na gid imong gipangayo. Answered prayer na rin ko. Unya sa magstorya na yor. At kung sulod siya, ayaw sa sulod. Nga naman, imong naong.
Giduhal-duhalan na lang ang atong konstitusyon.
Digong, happy birthday! Uli na ka!
Gitamak-tamakan, gigisi-gisi, giguhay-guhay ang mga katungod nga atong gipaglaban.
Gimingaw na ang mga Pilipino nimo. Uli na tay, happy birthday. Amping diha.
Ang pulis karon mahog na lang sa wala.
Mingaw na kay nimo. Uli na. Uli na diri.
Pero wala mahuman ang uh, script nga gisuwat sa kinabuhi ni P R R D.
Kinahanglan ka sa Pilipinas. Wa ka kinahanglan sa mga tao diha sa Netherlands.
Lipay ko bisag nag-uol ngano P R B naa na ron siya sa tunga, sa sentro, sa iyang away sa
Naa ka dire, dapat naa ka dire tay. Daghang nagmahal, nagpangga nimo tay. Pauli na.
Ang akong ilong bari mang burot. Mura mang suling seno.
Marami ang naging emosyonal habang nagpapahayag ng kanilang mensahe para kay dating Pangulong Duterte.
Kangilad naman yung tanawon. Saktos mayor, oy mura kong wakwak.
Sa pamamagitan ng pagkanta ng Happy Birthday para sa kanya, nakita ang pagiging masayahin ng mga Pilipino sa kabila ng napakaraming pinagdadaanan.
Nagdali-dali ko gilabos. First time ni represent kong Mandaue City nga wa ko make-up. Pero pag human na mo-present, ingon mayor, I think this is the right time that we have to do it, Regal.
Nagkaroon din ng sabayang candle blowing. Samantala sa mismong home, hometown naman ni Duterte, sa Danao City, Cebu ay nag, uh, uh, sinalubong ng kanyang mga taga-suporta ang kanyang kaarawan sa pamamagitan ng isang mañanita rally.
Iko, yor, iampo lang gyapon ni nato. Sige lang gyapon ta, wala pa may filing of candidacy, di lang sa kumusultig yes. Pag October eight, nikuyog ko nila sa complex, ug naa ngadto akong inahan.
Tumami nagunsa ka diri. Sa padaganon ti kog kung
So dako kay na akong gikalipay ug man sa kinatibuk ang uh, uh, pensioners nga nakapahimulos pa sa increase nga diin sira mo'y nakahimo uh, for the past uh, years nga sa pagserbisyo namo hangtod pag-retire, uh, nakapahimulos pa mi. Og wala siya nagpresidente, wala siguro nahimo nga increase ang mga retirees hangtod karon nagkagidlay sa ilang gamay kayo nga pensyon.
You have been my backbone. But I have to tell you the truth. Nga sa pagsuroy-suroy na ko tibuok Mandaue, dili naman diay kamo akong pamilya.
Pagpatak ng hating gabi, sabay-sabay nilang sinindihan ang kandila sa mga hawak nilang cupcakes at sabay umawit ng Mañanita Song.
Tibuok Mandaue City nahimo nagpamilya nako.
Sa kasalukuyan, marami pa sa buong lalawigan ng Cebu ang nagsasagawa ng iba't ibang aktibidad tulad ng Unity Walk, konsyerto at motorcade bilang pagpapahayag na dapat ipagpatuloy ang liderato na katulad kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na may tapang at malasakit.
So daghan jud kayong salamat. Karon malipayon kayo ko nga nakita nako nga kadaghan man day proyekto nga nahimo nato diri sa Mandaue City. Pero daghan po kay proyekto nga dapat natong address, i-address nato is usa, health.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito yung citizen correspondent mula Cebu, Charmaine Balagon, S M N I News.
Health and sanitation for our people. Especially
Maraming salamat. Daghang salamat si Charmaine Balagon live gikan diha sa Mandaue City, Cebu. Alam niyo ba, mga kapartner, uh, kahapon ay uh, or kanina madaling araw, hating gabi, nagsagawa nga sila ng uh, Mañanita dyan sa Danao City. Mm-hmm. Yan Danao City po ay napaka-significant po yan sa pamilya ni uh, former President Rodrigo Duterte dahil taga dyan po ang kanyang tatay na si Vicente Gonzales Duterte na naging alkalde rin po ng Danao City. Bago po sila nag-transfer doon sa Davao at naging gobernador po ng Davao. At uh, yung Maasin naman, sa side naman yon ng kanyang uh, nanay, no, taga Maasin, uh, uh, which is doon siya ipinanganak, no, sa Maasin, Leyte, si former President Rodrigo Duterte. So talagang uh, Visayas at Mindanao ang uh, balwarte uh, ni F P R R D sa mahabang panahon.